Hello mga kalola, tayo ay magluluto ng sinigang. <laughs> Sinigang na ano, na isda. Ayan. Nagpapakulo na ako ng tubig, sin- sinama ko na yung sibuyas, luya, at saka kamatis. Ayan. At atin ang isusunod ang isda. Nakabili ako ng sariwang isda na torsilyo. Ngayon atin yan isisigang. Isisigang natin sa kalamansi. Ayan, maglalagay na si Lola ng asin. Ah, isa kutsarita lang na asin. Atin munang tinakpan dahil atin munang pinakulo ito. Ayan, binuksan na ni Lola at ilalagay na yung tokong. Tokong ay tokwa. At isinabay na natin yung sili. Dahil madali lang naman itong lutuin kasi isda ito. Hindi naman ito pwedeng patagalin ang kulo. Ayan, atin munang takpan ng mga three minutes. Atin babalikan mamaya. Ayan, ilalagay ko na yung kalamansi. Yan ang ating pampaasim. Ah, sinigang sa kalamansi na isda. Ayan. At habang atin ito pinakukulo, ayan, atin nang isusunod yung ah, dahon ng kamote. Dahon ng kamote. Ayan. At saka linagyan ko rin ng saluyot. Maganda yan sa katawan mga kalula. Lalong-lalo na sa ating may edad na. Maganda yan sa ating katawan. Ayan. Atin nang linagay yung saluyot. At saka dahon ng sibuyas. Dahon ng sibuyas na maliliit lang siya. Dahil ito ay pampalasa, pampabango. Ayan. Atin lang hintayin na kumulo mga kalula. Ayan. At meron niyang dahon ng alugbati, saluyot, dahon ng kamote. Yan ang ating nilagay na gulay sa ating sinigang na isda. Ah, ayan, ating hintayin ang mga limang minuto. Mga limang minuto lang mga kalula at hintayin natin na kumulo. Ayan. Dahil sandali lang naman yan ang ating sinigang na isda. Dahil atin ang ano. Ngayon atin ang tikman mga kalula. Atin ang tikman. Uh, tayo ay maya-maya ay kakain na dahil tanghali na. Ayan. Okay na siya mga kalula. At uh, pwede na natin patayin ang apoy mga kalula. Ayan. At tayo ay nag, ano, nag-harvest ng atin uh, langka.
Mga hinog yan sa puno mga kalola. Medyo may kaliitan lang yung langka na yan. Pero mga hinog sa puno. At napakatamis niyan mga kalola yung langka namin. Dahil mga hinog sa puno. Ayan, mga hinog yan sa puno mga kalola. Sobrang tamis po niyan. Napakatamis niyang aming langka na yan. At napakadaming may gusto niyan pag natikman nila yung aming langka. <laughs> Dahil napaka-sweet, sobrang tamis. At makakapal pa yung kanyang laman. Hindi katulad ng ibang langka, medyo maninipis ang laman. Itong langka namin makakapal ang laman. Ayan. Medyo maliliit na nga lang ang bunga sa ngayon kasi medyo nagkakaedad na yung langka namin. Ah, medyo maliliit na yung bunga. Nung araw, sobrang lalaki ng bunga niyan mga kalola. Ngayon maliliit na lang siya. Ayan. At kahit na maliliit ang bunga, pero madami pa rin kung mamunga. Parang ano na siya, ah, magmiminapos na. <laughs> Magmiminapos na siya mga kalola. Ganun yata talaga eh. Um, parang tao. Parang mga ano na, habang tumatagal lumiliit na yung bunga. At hanggang dito na lang po ang vlog ni Lola. Salamat, salamat for watching and bye!